Ayan, what is up mga kapitbahay, no? Nandito na naman tayo. Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so meron tayong isang katanungan ng isa nating subscriber. Ah, sasagutin natin, i-explain ko ng konti or ipapaliwanag ko sa kanya ng konti, i-walk through ko siya kung ano nga ba yung kanyang mga gagawin. Okay, so ito yung katanungan po niya mga kapitbahay. Yan, yan po yung katanungan niya. Ah, balak daw kasi niya mag-implement ng V LAN sa kanilang office. Like for example, ito daw, I T department is one nine two dot ten dot something. Ang tinatanong pa po niya, ilang users po ba ang pwedeng gamitin dito? So, yan po yung mga katanungan niya. Naguguluhan daw po kasi siya. Example, yan, H R department, fifteen, ilang users din po ba ang pwedeng gamitin? And pumapasok din po ba dyan yung V LAN subnetting? Okay, automatic yun mga kapitbahay. Kapag nag-V LAN ka, automatic, pumapasok yung subnetting dyan. Kasi nga, hindi mo naman pwedeng iparehas yung subnet ng V LAN one, V LAN ten, V LAN twenty sa iisang, uh, subnet lang kasi magko-conflict yun. Okay, so ang tinatanong pa po niya, sa isang subnet, ano bang klaseng subnet daw? Ilang users ba daw pwede example ang pwedeng i-allot or anong klaseng subnet ang pwedeng ilagay? Uh, twenty-four ba or slash twenty-six? Nalilito daw kasi siya. Uh, siguro baguhan pa lang siya. Kaya ang tinatanong po niya, yan. So, i-explain natin ngayon ng konti sa kanya. I-walk through natin para maintindihan niya. Okay? So, stay tuned mga kapitbahay. Uh, dyan po sa mga tropa nating I T na expert na. So, skip video na lang kung gusto mong matuto. So, stay tuned. Let's go! Pag-uusapan natin. Ayan na nga mga kapitbahay, no? Dahil dito sa katanungan niyang to, uh, ano nga ba ang benefit kapag naka-V LAN ka or naka-V LAN implementation ka sa office nyo? Okay? So, kapag naka-V LAN implementation ka, ang advantage po nun is iwas uh, traffic congestion and mas madaling i-manage at saka marami pang benefit yan. So, before kasi meron kaming isang office na sobrang halo-halo, halo-halo C C T V, halo-halo yung, uh, data, halo-halo yung voice, tapos every department halo-halo. So, dahil nga yung mga switch is, uh, one gig lang, so nagkagulo-gulo kaya sobrang bagal ng network. Tapos kapag yung file server nag-transfer ka ng files sa isang P C or nag-copy ka ng isang files papuntang P C, sobrang bumabagal yung network. Pero nung nag-implement kami ng V LAN, umokay siya. So smooth na smooth na siya ngayon, kaya, uh, iba talaga ang, uh, performance ng network kapag naka-V LAN. Okay, so let's go. I-explain natin ng konti dito sa tropa nating I T kung paano nga ba ang gagawin niya or paano nga ba ang basic na setup para mag-implement siya ng, uh, V LAN doon sa kanilang office. Ito, sa mga katanungan niya na to. Okay, eto may mga hinanda ako. Okay, ito muna una nating sagutin. So, ang katanungan po kasi niya, uh, eto, example sa I T department. Ayan, so meron tayo dito. Okay, pwedeng pwede yan. Pwedeng pwede mong gawin to na kunwari, uh, meron tayo ditong drawing. Kunwari, dito sa I T department, yung I P mo is, uh, one nine two dot one six eight dot, kunwari, yung I P mismo ng pfSense mo is zero dot one. Tapos, pagdating dito sa, sa dito sa V LAN ten, pwede mo ring, pwede mong gawin na one nine two dot one six eight dot ten dot one. Ganun. So, tapos, ano pa ba yung katanungan niya? Ayan, ten dot one. Tapos, dito sa, dito naman sa isa, sa V LAN twenty, pwede mo rin gawin niya na, uh, fifteen dot one. Yan. Pwedeng pwede po yung ganyang setup. Yan. So, eto, yung core mo na to, lahat ng V LAN mo naka-create sa pfSense, tapos may mga core ka rito, tapos lahat ng mga to, kung manage yan, kung unmanage, kung manage yan, dapat lahat ng mga V LAN na kinreate mo rito, dito rin yan naka-create din. Tapos, yung trunk port na to, eto, yung trunk port na to, dapat nakatag lahat yan or nakatag lahat ng sa lahat ng V LAN para makita lahat. Okay, kung hindi mo napanood yung mga before kong video, mayroon akong mga video niya na how to implement uh, V LAN and how to create V LAN sa mga switch or kahit anong switch, meron tayo niyan. Check lang nyo sa channel ko, meron tayo niyan. Okay, so balik tayo dito. So ayan, so yung ganitong setup, pwedeng pwede mong gawin yan. Okay, depende kasi yon sa inyo kung anong klaseng I P ang gagamitin mo. Class A, uh, meron kasi tayong mga uh, I P classes. Okay, so ang usually na ginagamit kapag maliit na network lang, like for example, yung uh, ano ba tawag nito? Yung office mo is hindi naman umaabot ng thousands users, pwede pwedeng gamitin mo na lang yung class A. Tapos, eto, slash twenty-four. So, yan kasi yung tinatanong niya. Okay, kunyari, uh, dito sa every department mo is hindi naman sumusobra ng fifty kasi kapag naka slash twenty-four ka, ang usable I P mo is two hundred fifty-four I Ps ang pwedeng ibigay or ang pwedeng static mo dun sa mga client mo. Usually, naka-D H C P lang. So, kapag yung uh, pfSense firewall mo is, yung D H C P server mo is naka-D H C P lang, tapos lahat ng mga P C mo naka-D H C P lang, lahat yun, ito yung mga usable I Ps niya. Ayan. Yan yung pwede niyang ibigay na I P, ganang kadami. Okay, so kunyari, yung uh, office mo, thousands of users na, so pwede kang gumamit ng class B. So, mga ganyan. Class B, mga ganyang style. one seven two dot sixteen dot something, tapos ito yung subnet. Tapos, yung mga subnet mo, or like for example, two five five slash twenty-three, so ganyan kadami, five hundred ten.
Uh, kunwari, slash eighteen, ayan, ganyan kadami. O, sixteen thousand. So, hindi naman siguro aabot yung ganun kakam-, kalaki na company kung hindi ka naman international or multinational company. So, sa mga office namin, ang dinideploy lang namin is class C, tapos naka slash twenty-four lang. Kasi every department, hindi naman lumalagpas ng two hundred fifty-four na users. So, pwedeng pwede mo nang gamitin yung slash twenty-four na to. Okay? So, ganun lang kadali mag-implement ng V LAN. Tapos, uh, kunyari, uh, hindi mo naintindihan kung paano mag-create ng V LAN sa pfSense, pero alam, familiar ka naman eh. Kung baguhan ka talaga, meron ako niyan sa YouTube, how to implement, how to create V LAN sa pfSense, how to create V LAN sa mga switch, D-Link, T P-Link, or Cisco. Meron tayo niyan. Okay? So, sobrang basic, sobrang basic gumawa ng uh, implementation dito sa office mo, LAN. For example, yan, yun yung example ng network. So, dalawang I S P mo, tapos naka-load balance dito sa pfSense mo, tapos mayroon kang isang core switch. So, yung core switch mo na yan, dyan ka magmamanage lahat ng V LAN mo. So, lahat ng kinreate mo na V LAN dito sa pfSense mo, automatic naka-V LAN I D tag dito sa core switch mo. Tapos, for example, um, wala kang na pangbili ng mga managed switch, nagtitipid ka. So, kunwari, itong mga switch mo na to is unmanaged to. Pwede naman yon. So, like for example, dito sa switch na to, nag-create ka ng V LAN ten. So, doon sa V LAN ten, kung ano yung inassign mo na port, kailangan etong V LAN ten na switch na to na unmanaged, doon mo rin talaga isaksak sa port ng kung saan naka-assign doon sa V LAN ten kasi hindi yun pwede. Okay, pero kunyari, etong mga to, naka-manage switch yan. So, ang gagawin mo, doon mo ilagay kahit saang port, basta nakatag siya dito. Basta may V LAN I D din siya dito. Okay, so yun, panoorin mo lang yung mga video ko. So, ganun lang kadali. Ano pa ba yung katanungan niya? Ah, so, ang katanungan pa niya is, ah, yun, nasagot na rin natin. Sa isang subnetting, kunwari, slash twenty-four, ilang, ilang users nga ba daw ang pwede na gamitin? Napakadami po. Ah, napakadami ang pwede mong gamitin. Ito, sa isang switch na to, pwede kang gumamit ng two hundred people dyan kasi every subnet na slash twenty-four is, ang sinasabi ko nga is two hundred fifty-four I Ps, usable I Ps ang pwede mong gamitin. Okay, so final, pwede mong gamitin yung slash twenty-four. Kasi sinabi niya slash twenty-six eh. Kapag class C kasi, tapos naka slash twenty-six ka, mas konti. Okay, ayan. So, Class B kung gusto mo talaga pang maramihan. So, ganun lang kadali. Uh, very basic ang pag-set up ng uh, office kapag gusto mong i-migrate sa V LAN. Okay, so ito pa ang dapat mo uh, i-consider. Meron ka pang dapat i-consider. Kapag nag-implement ka ng V LAN sa office, so automatic dapat yung core switch mo is managed. Manageable lahat ng switch mo. Hindi naman lahat pwede manageable, pero kunyari, tipid lang talaga. Pwede naman may unmanaged, pero uh, most important is yung core switch mo is manageable para makapag-tag ka ng V LAN sa iyong firewall. Kahit anong firewall pa yan, mapa pfSense mo yan, mapa SonicWall mo yan, mapa FortiGate mo yan, mapa Cisco mo yan, depende sa'yo. Okay? So, ano pa nga ba yung katanungan niya? Ganun lang. Uh, ang katanungan niya is, pwede, balak ko. Yan. Eto, pwede lahat yan. Yung mga sinabi mo, pwedeng pwede yan. ten dot fifteen, yan. Class C ang gusto mo, yan. fifteen, sixteen, basta one nine two dot one six dot fifteen dot something, tapos one nine two dot one six dot sixteen dot something, hanggang sa pataas ng pataas kung ilan pwede mong gawin na V LAN. Ganun din yung subnet na gagawin mo. Okay? Tapos, ano pa ba yung tanong niya? Ayun, yun lang. Nalilito daw kasi siya. Pag slash twenty-four, two hundred fifty-four. Okay? So, pag slash twenty-three, tapos na class B ka, five hundred ten. Yan. Nandyan lahat yan. Wala ka nang hahanapin. Nandun na lahat. Tapos, uh, ang katanungan pa is, eh, mukhang ito lang naman katanungan niya. Sana nasagot ko, no? Sana nasagot ko yung katanungan mo. Kung mayroon ka pang hindi maintindihan, comment down below po. Sasagutin natin yan. So, shout out po pala ulit yan kay Sir John Ray de la Cruz, nineteen ninety-eight. So, ganun lang kasimple, sir. Uh, implementation, marami yan sa YouTube ko. Tapos, ano pa ba? So, dalawa lang pala ang tanong niya. Nasagot ko na pala lahat. <laughs> Ayan. Uh, ayan, ganun lang. Automatic. Nasa sayo na yon. Slash twenty-four is okay na okay ka na doon, sir. Kung yung users mo is hindi naman lumalagpas ng two hundred fifty-four users. Pero, pe, pero kunyari, ganito ang scenario. Kunyari, class C, tapos, gawin mong class B to. Gawin, gawin mong class B, class C. Pwede yon. Walang problema doon. Kasi, naka-V LAN ka naman. So, nasa sayo yun kung anong subnet ang gagamitin mo every V LAN mo, every department mo. Okay, kunwari, yung I T department mo is fifteen people lang. So, slash twenty-four is okay na. Okay, kunwari, yung mga isang department mo is sales, merong sales na thousands of sales. So, pwede mong gawa ng class B na umaabot ng sixteen thousand users slash ano ba yun? Ayan.
Uh, slash sixteen or slash seventeen. So, ganun lang. Uh, sobrang basic. Kailangan mo lang talaga intindihin ang networking. Okay? So, kung hindi mo maintindihan paano mag-create ng V LAN dito at mag-implement dito at saka dito, meron tayong mga video niyan. Kaya, don't worry, hanapin mo lang sa YouTube channel ko. Okay? Meron pa ba tayong katanungan? Maraming salamat uh, dun sa suporta dun sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat. Uh, I love you all. Thank you so much for uh, big support sa aking YouTube channel. So, kung meron kayong katanungan, tanong lang nyo hanggat sa kaya ko sagutin or hanggat sa kaya kong alamin, ituturo ko sa inyo or i-share ko sa inyo. Okay? God bless everyone. Peace and thank you.